Ayan mga kaibigan, ang inyong tinderang mangyan ay napaibig na maggulay na ring tinatawag naming ampalayang ligaw. Ito ho ang tawag dito sa amin sa Mindoro ay ampalayang ligaw. Kayo po ba'y nangangain din ito? Ayan, napakasarap po at ako po'y napaibig manguha dahil ako ho'y pumunta doon sa tubigan ho ng aking pinsan at nagtatalok yung aking kapatid ay ako'y nagkita na rin ampalayang ligaw. Ay ano ga naman hong pagkalalapad ng dahon bago ayon, may nakita pa rin ho akong mga bunga. Ay napakasarap ho nitong gataan mga kaibigan kong tinderang mangyan. Ayan, at atin pong hinimay na yung ating dahon ng ampalaya. At ayun, yung mga bunga-bunga, yan po mamaya ating bibiakin at tatanggalin po natin yung buto. Ayan, ganyan po. At ayan, tayo po'y magkakayod nitong ating niyog at siya po nating igagata dito. Ayan, tayo po'y nagpainit na ng ating kawali at atin pong igigisa yung ating bawang at sibuyas para po sa paghahanda ng ating pagluluto ng ating ampalayang ligaw. Ay nakoy, talagang napakasarap ho na re. Kung kayo ho'y hindi pa nakakatikim na re, kayo ho'y manguha diyan sa inyong mga likod bahay. Ito ho'y madali lang matagpuan. Kayo ho'y maghanap diyan sa mga bakuran ng inyong mga kapitbahay at talaga naman hong ito'y napakarami. Ayan, ganyan po. At yung pong ating niyog na kinayod ay hindi na po yun natin lalagyan ng tubig. Kumbaga yung kanyang pinakanggata na lang po yun talagang ating isasabaw diyan. Ayan, ganyan ho. At yan ho ay ating lulutuin ay yung parang ang tawag nga ng mga matatanda ay naglalatik-latik. Ay naku, ay ano ba gayon, latik na yon. Ayan, ganyan ho na mayroon po siyang naglalangis-langis pa. Abaw, ano kayang itsura nun, ano ho? Hahalu-haluin lang ho natin iyan. Lalagyan natin syempre ng ating mga pangpasarap, magic sarap. At nilagyan ko rin po yan ng Knorr cubes na pork ang kanyang flavor. Hindi po tayo makapagluto ng karneng baboy, kaya yan, cubes na lang po yung ating inilagay. Ay ganon. Dahil medyo hindi po maganda ang ano ng ating mga baboy ngayon, kaya tayo po ay tiis-tiis muna sa cubes. Ayan, ganyan po, pakukuluin po natin siya ng ganyan. Kailangan po yan ay maging malapot na yung sinasabi ko nga po na medyo maglalatik-latik. Alay, ayun gaho ay salitang Batangas yata iyon. Ayan, nilagyan ko rin ho yan ng talaga naman hong napakaraming paminta at ng medyo maanghang-anghang baga ho. At masarap pong kumain pag medyo maanghang yung ating mga ulam. Ayan, atin pong ilalagay na dito. Una po nating ilalagay yung bunga ng ating ampalaya dahil yun po'y medyo matagal maluto at yung pong dahon ayun naman po ay ilalagay laang natin ng kaunti din eh, at yun ho'y pakukulaan laang ng isang kulo at ayos na ho yun, ay pandali na ho ang mga mangyan. Ayan.
So ayan ho, medyo malatik-latik na yung ating sabaw ano. Yan, nilagyan ko laang ho ari pala ng hawot. Ang tawag ho dun sa Batangas ay hawot. Yun ho ay yung tuyo, yung isda na mahabang ganon. Ang tawag ho nun diyan sa inyo. Ayan, inilagay ko na ho yung bunga ng ating ampalaya. Medyo marami ho yung aking nakuha. Ayun, may humuhuning baboy. Ay, naku naman, yung baboy na yun ay talaga namang pang panira din sa aking video na ari. Pakukuluan lang ho natin iyan ng mga konting minuto laang, mga 5 minuto. Ayun, nilagyan ko din ho iyan ng oyster sauce at nang medyo masarap-sarap naman yung ating ginataang dahon ng ampalaya. Ano ho? At pag ho yan ay luto na yung ating bunga ng ampalaya, yan, medyo malapot na ho yung ating sabaw, ay atin hong ilalagay na yung ating mga dahon-dahon. Huwag lang ho nating hahaluin at talaga naman hong yan ay papait na kasing pait ng inyong mga ex. Ay aray, ganon, ganon. Ayan, inilagay na natin yung dahon at ito na ho yung ating finished product ng ginataang dahon ng ampalaya na mayroong hawot. Ay kami ho ay lalantak na din ng kain at arehoy napakasarap, tapos kakain ka iyong nakakamay laang ano ho, ay talaga naman hong napakasarap. Ayan. So yun lang ho at maraming maraming salamat sa inyong panunood. At huwag niyo pong kalilimutan na i-like and share ang ating video kung inyo pong nagustuhan ang ating video for today. Thank you so much for watching. Pakipindot na rin po ng ating subscribe button at ang ating bell button para lagi po kayong updated sa mga bagong video na aking i-upload. Bye-bye! Ay, ang pagkakasarap gaho na rin aking ginataang dahon ng ampalayang aray ay ika nga nung matatanda sa una ay ala, ay tunay na sarap na rin. Limot ko na ang pangalan ng aking biyanan. Ay di gahoy gayon. Ano ho? Ay, sige ho, at sa susunod na lang ho uli. Maraming maraming salamat ho sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong Tenderang Mangyan.